Mga boss, kumusta kayo dyan? Welcome sa BoxTalks PH, Usapang Kamao, let's go! Ngayon, pag-uusapan natin ang isang medyo masamang balita para sa ating pambato, si Janriel Quadro Alas Casimero. Pero bago ang lahat, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang pangkamao na siguradong may halong kwento, katatawanan at konting banat. So ayun na nga mga idol, parang naka-uppercut sa ranking si Casimero dahil tinanggal na siya sa world rankings ng apat na major boxing organizations, WBC, WBO, IBF at WBA. Yap, mga boss, as in tanggal, burado. Parang ex na ayaw nang balikan. Kung matatandaan ninyo nitong mga nakaraang buwan, may mga issue na hindi malinaw kung bakit tuluyan siyang inalis sa listahan ng contenders. Pero base sa mga report, official na raw ito. Ibig sabihin, si Casimero ay wala na sa ranking ng alinman sa apat na sanctioning bodies. At syempre, dahil Pinoy tayo, mixed emotions ang mga fans. May lungkot, pero may konting Eddie Wow din. Pero teka, hindi lahat bad news. Habang si Casimero ay out sa ranking, ibang Pinoy naman ang umaarangkada. Narito sina Marlon Tapales, Jerwin Ancajas at Karl James Martin. Mga kababayan nating patuloy na umaakyat sa boxing ladder. Si Tapales ngayon ay pang-apat sa IBF, pangalawa sa WBC at pangatlo sa WBO. Ang lupit, parang tricycle na tatlong gulong pero lahat umaandar. Si Karl James Martin naman pangalawa sa WBO at pangwalo sa IBF. Habang si Jerwin Ancajas ay pang-anim sa IBF at nasa loob din ng WBO rankings mo. So ibig sabihin, habang si Casimero medyo pahinga mode, itong tatlo naman eh parang grind mode sa training. Ngayon, sabi nga ng kuya ni Casimero na si Jason, na siya ring trainer, ang focus daw nila ay sa FWF Division. Hindi ito Facebook Wrestling Federation ha. Ito po ay Featherweight Federation kung saan kailangan pa nilang dumaan sa ilang laban, manalo ng sunod-sunod bago makapasok ulit sa mga ranggo. Kumbaga, parang back to zero muna si Quadro Alas, pero knowing Casimero, hindi yan basta-basta sumusuko. Baka nga balang araw, bigla na lang mag-live yan sa Facebook habang naggugupit ng buhok at magsasabing, "Mga boss, may laban na ako." Pero hindi lang diyan umiikot ang balita, mga idol. Meron ding chismis na kinabahan daw si Canelo Alvarez sa idea ng rematch kontra Terrence Crawford. Sabi ni Eddie Hearn ng Matchroom Boxing, si Canelo daw mismo ang nagsabing, "Wag muna siguro boss, baka maulit ang nangyari." Aba, eh sino ba naman hindi kakabahan? Eh yung unang laban nila, parang pinagsabay si Canelo sa sparring at sermon ng nanay niya. Ayon kay Hearn, kahit may rematch clause sa kontrata, ayaw na raw i-activate ni Canelo. Mas gusto niyang lumiko sa ibang direksyon. Baka gusto muna magpahinga o baka gusto lang magpabango sa mga fans. Kung tutuusin, parang kwento ni Errol Spence Jr. din yan na may rematch clause din noon pero hindi rin itinuloy matapos siyang durugin ni Crawford. Sabi nga nila ngayon, habang si Crawford ay pinag-iisipan pa kung ano ang susunod na hakbang sa career pa niya, si Canelo naman ay kasalukuyang nagpapagaling mula sa operasyon. Sabi ng kampo niya, baka isang taon muna siyang pahinga bago bumalik sa ring. At sa panahon ngayon, kung kailan ang dami ng gustong umarangkada, syempre, kailangan din nun nating irespeto yung mga fighter na marunong mag-step back para magbalik ng mas malakas. Pero syempre, di mawawala ang usapang Pinoy na may halong banat. May nag-comment nga sa group page, baka hindi rematch ang iniisip ni Canelo, baka rematch siya ng adobo sa kusina muna. So mga boss, anong tingin ninyo? Tama lang ba na tanggalin si Casimero sa ranking? O dapat bigyan siya ng second chance para makabalik sa world stage? At kung maglaban ulit sina Canelo at Crawford, may laban pa kaya ang Mexican King o lalampasuhin ulit ng pound for pound monster? I-comment mo dyan sa baba, mga idol! Basahin natin sa susunod na episode kung sino ang may pinakamalupit na take. At syempre, kung nag-enjoy ka sa video na ito, like, share at subscribe na agad dito sa BoxTalks PH. Hindi lang ito basta sports news. Usapang kamao, tawanan bago suntukan hanggang sa susunod. Mga boss, let's go!